Ew! <laughs> Good size. Good size, Mike. Ketok, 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 ketok. Oh. Ganda ng tama. Walang katanggal. Ating redhead hair clip. Magandang umagang muli, mga master. So, samahan nyo naman kami ni Mike sa aming adventure. Kayak fishing dito sa Abu Dhabi, United Arab Emirates. So, palabas na kami ng doon sa bakal.
Ha?
Sa bakal. Sa may isda. Diretso tayo sa may isda. Siyempre naman. Yan, medyo nagbabago na yung klima dito sa UAE. So kagabi umambon na. Sa araw medyo mainit na. So ngayon ang panahon ay cloudy. So baka mamaya pa lalabas yung araw niya mga alas 9. Yun, arat na mga master. So ang setup natin today is ultralight kapong 702, 10 grams max, 6 LB max. So loaded ng 6 LB line, tapos ang ating twin power 1,000. So magkakarga na tayo ng lure. Maglulure muna tayo, tapos mamaya mag hair clips tayo. Ito gamit natin ngayon, pink. Paborito natin kulay pink. Brand niya po, Litma. 9 grams. 70S. Ayan. Wrong. <laughs> So habang natakbo tayo, pwede tayo mag-trolling kapag ka mabagal-bagal tayo. Templahan natin drag natin.
So ayan, nakawa ng strike na si Mike.
Pag pa lang eh. Pumuti ka na. Ang laki.
Trolling. Ano? Uy, kitok.
Ah. <laughs>
Kitok yan.
<laughs> Enjoy ka lang.
Marunong na mag-enjoy si Mike ngayon eh. Dati persa-persa yan.
Ang tayo laki pala.
Laking kitok.
Oo!
Uy, tanggal.
Tanggal.
Sayang. Tira. Wow.
Sige.
Uy, lakas.
Muntik ng bitawan ah.
Ang lakas niyan, Mike. Oh, lumutang.
Good. Lumutang na.
Kuda?
Oh.
Lumutang eh. May mga agad.
Pakilala ka agad.
Uy, uy.
Naliig pala siya yo. Sinabi mo kasi wala pa tayong nilagay. Yan, lagyan natin.
Kailangan natin.
Uy! Kung magaya kay...
Sa'yo to, Mike.
Oh, ay may kape pala.
Sorry ka naman. Yan naman.
Na naman.
Diyan sila. Mga kuda na naman yata, Mike.
<laughs> Kaya nga. Dami nila rito. Lumutang na, master.
Kuda? Huwag lumutang.
Ang klaro mo kayo, master?
Kala ko mas maganda trolling. Trolling na lang natin. Kabilaan tayo mag-trolling. Punta atin load.
Sige. Sige pa, sige. Mamaya, master. Mamaya.
Hindi parang ko natin yan, no? Saka ganito.
<coughs> Nakuha yung sibad ng master. Lakas oh. Hindi natin nakuha yung dun side na yun. Ganyan. Bown na bown eh.
Sige, sabi yan.
Tok yan. Ah, balugbog palang tama eh. Kaya pala malakas eh.
Sabit tayo dyan, master. Ikot tayo, sabit tayo. Patanggal ng ano, ng sagwal, sagwal, sagwal.
Baba no. Ito yung makita ko sabi ko sa'yo, Mike. Uy, ito ka, kagating ka ng hamor dyan, oy.
Oh. Oh.
Alpas pa. Yes. Yeah! <laughs> Tiger na lure. Baba mo ako, Mike. Dito ka lang sa gitna. So ayun mga master, bumaba ako dito. Si Mike nandun sa kayak. Ayaw niya bumaba kasi walang bantay sa kayak eh. So maagos yung tubig. Wala. Natin mag-hair clip dito. Ito yung gamit natin. Silver tinted. So sana kagatan tayo dito ng malaking malaki. Oh! <laughs> Peace on, Mike! <laughs> Paramihan daw kami ni Mike sa kayak ako dito naman ako sa oh, tumilid doon. <laughs> Hair clip ako sa lure. <laughs> Oh. <laughs> Boy! Mike!
Yan. Wala na isda. Pasok na. Sa pala dito ilagay. Oh, ang lamig ng hangin, mga master. Ay, shout out, Commander. Oh, hair clip, red head. <laughs> Red head. No. Parang madalang sila ngayon, ah. <clears throat> Pinalikan. Hop. Oy. Oh. Bumabambon pa. Oh. Ah. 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 Liliit, same same size lang. Aray ko, aray ko. Same size lang nung kanina. Wala pa yung mga mamaw masyado. Ay, nahulog na. Nanay nyo, nanay nyo. Mabulit, may mabulit. Ayun, hindi na puruhan. May kumubit ulit, Mike! Hindi na puruhan. Babalikan niya yan. Yun! Ah, ako rin! <laughs> Pare-parehas yung size nila ngayon.
Ha?
Pare-parehas yung mga size, wala yung malaki. Yung handline sana, Mike, oh, pamain, oh.
Ha?
Pamain.
Pamain.
Diyan sana, oh, handline. Pamain, pamain. Kunin natin yung pamain. Undersize.
Binira na naman. Maliit na naman. Saan di ko na ibaba yung handline? Magtangad sana ako dito. Live bait. Live bait. Diyan sana oh. May handline dyan, dalawa. Baka makadali tayong lapo-lapo. Ayan na naman oh. <laughs> Grabe raw sabi ni Mike. <laughs> Wala to, pirito na to. Oh. Ang pirito. Nasaan na ulit ang mga talakitok? Grabe oh, Mike oh. Oh, lakas. Oh. Kumakanan pa. Ha. Ay. <laughs> One. Ew. <laughs> Good size. Good size, Mike. Ketok, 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 ketok.
Oh. Ganda ng tama. Walang katanggal. Ating redhead hair clip. Ayun. Dito. Sa mga maliit lang. Ito ang pamain, no? Tapat lang si Mike magbaba. Agos dito. Oo. Bigat. Oops. Rito lang. Malaki to, malaki to. Natin kasi. Tuhan. Kabila to kasi. Ho, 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 ho. Ang hirap pa ng takbo ng mga bato. Good size. Good size, man. Yari na naman, oh. May good size na talakitok. Ganda talaga ng sabit, makaalpas. Maliliit na naman. Big piece, oh.
Ayan na. Madating na sila. Ay, muntik natanggal. Tanga yung clip natin. Laki nun. Parang may sumagpang na barakuda oh. Posibleng maputol to eh. How to set up hair clip. Pakita ko natin. So, gawa lang tayo ng loop. Ganitong loop. 10 LB ang gamit natin na line. So, pasok lang natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Then, pull. So, yan, hilahin lang natin para makapag-create ng knot. So, ano yung knot? Cut. We have a 1 meter fluorocarbon 10 LP. Insert here. See, now it's already locked here. It's free. Then, i-connect natin ang ating hair clip sa ating 10 gram sinker. Connect natin dito sa ating swivel. So, ganyan lang tayo mag-knot. 1, 2, 3. Pasok. Hila.
Yan, ganun lang kabilis. Then, ito snap. Meron tayong leader dito para kung magpapalit tayo ng lure, mabilis lang. Or ng ibang bait. So balik tayo dun sa spot na saan tayo nalagutan. So dito tayo nagpwesto kanina. Nalagutan tayo. Daming talakitok. Ang lalaki. Oh! Ano tingin ko sa'yo, Mike eh? Dito yung malalaki. Huwag ka na nang malalagot ha. Kaya nalagutan tayo dito. May dumaan sa leader line natin kanina. Ah! <laughs> Good size. Green Tiger. Green Tiger naman yung ginamit natin ngayon kasi na-donate na yung ating redhead. Oh, master oh. Green Tiger. Yapalad. Good size. Mike, hakis mo sa akin handline. Gandang laki ng handline to. Baka may mamaw ditong hamur. Good size natin. Ayan na. Susunduin na tayo ni Mike. Mike! Uwi na ako, Mike! Drop and pick with Master Mike. Oh. Di ba? Drop and pick yan, oh. Hop.
Doon tayo mag-ayos mamaya sa buhangin.
Uh-huh.
Oo. <laughs> Malapit na mapuno. Joke lang. Ano? Sakay na ho tayo.
Taga dyan pala yung may-ari niyan.
Oo ka, sila nagayos eh.
Ha?
Sila nagayos. Baka yan yung bangka nila dun sa loob dati.
Oo.
Inilabas lang nila. Bye-bye, islang bato?